Happy midweek, chikahan mga kapuso. Dasal at tulong ang inalay ng Kapuso Stars para sa mga apektado ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Kabilang dyan si Shuvee Etrata na may mensahe rin sa kanyang mga kapwa Cebuano. Makichika kay Aubrey Carampel.
Sa lakas ng magnitude 6.9 na lindol na yumanig kagabi sa Cebu, nahulog at nabasag ang mga ilaw sa St. Peter the Apostle Parish sa isla ng Bantayan kagabi. Bumagsak ang harapan ng simbahan na mahigit 400 years na ang tanda. Isa lang ang simbahan sa mga nasira sa probinsya na kinalakihan ni Shuvee Etrata, kaya panalangin niya para sa mga kababayan niya.
Sa mga taga-Bogo diha, sa mga taga San Rem, padayon lang mo sa pag-ampo. Ayaw mo o give up sa mga nasalanta o sa mga naglisod karon. Akong pag-ampo na ninyo, unta mag-remain strong ra mo, ayaw mo give up na ami, magpadala mi og tabang para sa inyo ha, dili ta together, dili ta musuko, di ta mag ayaw mo kabalaka na ara mi diri para ninyo ug unsa mo matabang kaya na mo buhaton para ninyo. Kaya ni nato tanan.
Ayon kay Shuvee, malapit lang ang Bogo, ang epicenter ng lindol sa Bantayan Island kung saan siya lumaki. Safe naman daw ang kanyang mga kamag-anak doon. Pero nalulungkot siya para sa mga nasawi at biktima ng lindol, kaya nananawagan siya ng dasal at tulong para sa mga kababayang Cebuano.
Sobrang grabe yung nangyayari ngayon sa Cebu. So right now, I hope maraming tulong na dumating. Kailangan ng manpower, medical assistance, na pwedeng pumunta sa Bogo mismo.
Like a true scout at first female ambassador ng Boy Scouts of the Philippines, nagpaalala si Shuvee na dapat ay maging laging handa at kung maaari ay mag-volunteer.
Nagpadala na ako ng tulong sa LGU doon, volunteers natin doon. Kung kaya ko nga lumipad na ngayon para tumulong, magagawa ko. Pero baka hanapan ko ng schedule na pumunta talaga doon at magbigay ng tulong sa mga taga Cebu.
Ang kapwa Cebuana at Encantadia Chronicles Sang'gre co-star na si Manilyn Reynes nagpost naman ng panalangin at nanawagan din ng tulong. Dasal din ang panawagan ng gumaganap bilang si Celebe sa Encantadia na si Gazini Ganados. Ang fellow Cebuana at Sparkle Beauty Queen na si Bea Gomez nanawagan din ng tulong for Cebu at nagbabala sa aftershocks. Si Cruz versus Cruz star Vina Morales, ipinagdarasal din ng mga taga Cebu at ang mga taga Bogo na kanyang hometown. Ipinost din ni Vina ang mga accounts ng GMA Kapuso Foundation kung saan maaaring magpaabot ng tulong. Nagsama-sama rin ang mga bumubuo ng TikTok Lock sa pagdarasal para sa mga naapektuhan ng lindol.
Kami po ay nakikidalamhati at patuloy na nagdarasal para po sa mga kababayan nating nasalanta ng lindol sa Cebu at iba pang probinsya sa Visayas.
Aubrey Carampel, Nakatutok, 24 Oras.